Ano yan?
Ngayong araw nga ipapagroom natin si Kuya Doss. Si Batang Putik nga at si Batang Anino natapos ko nang i-groom. Yes po, D I Y grooming ko lang sila. Pero dito kay Kuya Doss, mukhang hindi uubra ang pagdi-D I Y grooming natin.
Sila. Pa.
Paano ba naman kilalang kilala niya naman si Doss? Ayaw na ayaw niya talagang ginagalaw siya.
Siya.
Sobrang sungit pa naman nito.
Siya.
Siya nga ang alpha-alphahan dito sa bahay.
Kaya.
Kaya naman lahat takot sa kanya. At ayan na nga, napakahaba na nga ng buhok niya. Pero hindi ko talaga masuklay. At kahit itrim man lang, hindi talaga kaya. Kaya naman dinala na lang namin siya dito sa pinagpapagruman nila. Kawawa naman kasi.
Nag.
Nagmatad na talaga ang balahibo niya. At pagdating dito, eto nga mga nangyari.
Marinig ko lang yung boses ng
O diba, ultimo groomer, ayaw na ayaw niya talaga humawa.
Hindi.
Hindi na nga talaga namin alam kung ano ba yung gagawin kay Doss. Sobrang aggressive niya nga ngayon. Dahil nakwento ko naman sa inyo noong bata siya. Nung first time niya nga mag-groom, nasaktan nga siya nung groomer. Kaya naman dala-dala niya talaga yun hanggang ngayon.
Na.
Kahit ako eh, ayaw niya talagang pahawakin sa kanya. At eto na nga, diba ito yung before?
At.
At eto na nga yung after. Diyos ko, nagulat nga kami eh, wala na siyang buhok. Nag-iba talagang itsura niya. Pero namawala na daw kasi yung balat niya. Kaya naman kailangan talagang kalbuhin na.
Kaya. Mamaya dyan.
Mamaya may mag-comment dyan. Akala ko ba meron kayo pang tanggal buhok?
Yes.
Yes po, meron and one hundred percent effective.
Ay.
Ayaw nga lang ni Doss magpasuklay, so paano naman natin matatanggal? At hindi na lang namin siya dito sa may pop para naman mabawasan ang pagka-stress niya.
Pa. Na.
Nagulat nga kami, sobrang bilis pa pala niya tumakbo. At eto na nga reaksyon ng mga pango pag uwi niya.
Bo.
Ah, sino yan? Sino yan?
Ayun na nga, hindi siya nakilala ng mga kapatid niya.
Ah.
Akala siguro bagong dog na naman. Inamoy-amoy nga nila na matindi. Kaya naman napikon na talaga si Doss sa kanila. Ito kasing si Batang Putik, ang hilig niya talagang dumikit-dikit.
Ah.
Akala niya nga ata babae, kaya naman sinampahan niya. At eto nga si Doss nai-stress pa, kaya naman napakasungit. Ito namang anak niya na si Rocky Boy, eh talaga namang tinititigan siya.
Siya.
Iniisip niya nga kung tatay ko ba to? At ayan, nilagay ko lang muna siya dito sa may sofa.
Pa.
Kasi nga ayaw talaga siyang tigilan ni Batang Putik. Tsaka mas komportable din siya.
Siya.
Nawalan nga ng buhok ang kanyang beklo. Kaya naman nai-stress siya.
At.
At ayan, talaga namang inakyat pa rin siya ni Batang Putik. At tinititig-titigan.
At.
Diyos ko, mukhang gusto na nga magjowa nito ni Batang Putik.
Diyos.
Pati nga ang Kuya Doss niya, inapagkamalan niyan, chick. At ayan, kung nakaabot nga kayo hanggang dito, i-comment nyo naman dyan yung mga pictures ng fur babies niyo na lagi nakasubaybay sa amin. Yan lang, maraming salamat po sa panonood.
Share ko nga sa inyo itong mga products namin. Ito nga pala yung K N D Detangling Spray. Gamitin mo to kung madaming buhol yung fur babies mo. Spray mo lang siya sa may buhol tapos i-brush mo, matatanggal na. Next naman itong pantanggal ng buhok sa tenga, K N D Ear Powder. Makakatulong ito para mabilis nga mabunot yung buhok nila sa tenga. Ito kasi yung dahilan kung bakit bumabaho nga yung tenga nila. Kapag natanggal mo na yung buhok, ito naman yung gamitin. K N D Ear Cleaning Solution. Ito naman yung magtatanggal ng dumi sa loob ng tenga nila. At tatanggal din ito yung mabahong amoy. Nakakatanggal din ito ng ear mite. At nakakapagpagaling ng mga maliliit na sugat sa tenga. Kung gusto mo nga umorder nito, nasa comment section.